Saya, nakangiti, palabiro. Yan ang tingin nila sa akin. Pero sa likod ng bawat ngiti, marami na akong mga problema. Feeling ko, lahat naman tayo napagdadaanan yun. Kaya ang gusto ko, marinig yung kwento ninyo.
Mahinhin? Maria Clara? Damsel in distress? Pero hindi ako yun eh. May panahon sa buhay kong nawalan ako ng tiwala sa aking sarili. Pero sabi ko, bakit nga ba ako magpapakahon sa stereotype ng mga babae? Naging klaro ang aking pinaglalaban.
Di ba dati, tuwing naririnig natin ang U P Fair, naisip lang natin ay Diliman. Pero ngayong taon, napatunayan natin kaya natin bumuo ng isang engrandeng U P M Fair.
Sa dalawang taon ko naglalaro sa bakbakan, kitang-kita naman na maraming magagaling na atleta sa U P Manila. Pero di ba, parang sayang kasi hindi na ma-maximize yung kanilang potential. Kasi alam niyo na, may kakulangan sa facilities.
May isang araw nung first semester na biglang nagkaroon ng haka-haka, magiging August na ang simula ng school year next year. Tapos after a few months, biglang nagkatotoo nga. Talagang napaisip ako, paano na lang kami mga kailangan kumuha ng boards? Kung last year, one hundred percent ang passing rate ng U P C M. Paano na lang sa following years na pwedeng one month na lang kami after graduation makakapag-aral?
Naalala ko nung unang beses ko nakita yung haba ng pila sa P G H. May mga nakaupo, may mga nakahiga, naghihintay dun sa tabi. Nag-aantay na matawag yung pangalan nila ng guard. Umaasa na baka sakaling matulungan sila. Kung ganito yung nakikita natin sa Health Sciences Center, masasabi pa rin ba natin na ang kalusugan ay karapatan ng bawat mamamayan?
Ngayong taon, maraming dumaan na unos. Maraming kinaharap na issue ang bawat iskolar para sa bayan sa loob at labas ng unibersidad.
Pero naniniwala kami sa kakayahan ng bawat scholar para sa bayan na bumangon. At ang pagbangon na yon ay magsisimula sa U S C. Dahil ang bawat scholar para sa bayan ay bahagi ng solusyon. Tayo ang pagbabago.
Tayo ang simula.
Kaya babangon ako para mabigyan ng boses ang bawat scholar para sa bayan.
Babangon ako para sa bawat kulay ng bahaghari ng buhay.
Kaya't babangon ako para sa isang kulturang tatak U P M.
Kaya babangon ako para sa mas aktibong U P Manila.
Babangon ako para ipagpatuloy ang karangalan at kahusayan ng U P.
Kaya babangon ako para sa dekalidad na kalusugang abot ng bawat mamamayan.